Nakakalungkot na isang bagay na ating ipinaglaban para sa Pilipino. Hindi maibibigay po sa dating Pangulo na minamahal ng marami. Ganyan ba po ang dapat na trato sa taong minahal ng bayan at minahal din ng taong bayan? Ilang beses na po nagsinungaling si now Brigadier General Jean Pardo. Sana po, ma'am, spokes, bilang spokesperson, Totoo lang po ang sabihin mo, alang-alang sa bayan. Your duty is to be loyal to our flag and to our country. Minahal namin kayo ni dating Pangulong Duterte. Sana, konting respeto lamang po. Kung nagawa niyo 'yan sa, sa akin, magsinungaling mas nagagawa niyo po 'yan sa ibang tao. Respeto lamang sana. Gaya ng pagrespeto at pagmamahal namin sa uniform personnel. Sinabi mo, nagpupunas lang ng pawis ang ilang pulis na nakuna ng video na umiiyak habang inaaresto si Pangulong Duterte. Mapigilan mo bang umiyak? E nasasaktan po yan. Doon lamang po tayo sa katotohanan at piliin nyo lang laging magsabi ng totoo alang-alang sa bayan. We must always entrust our loyalty to the Filipinos, to our flag, and to our country. Yan naman po parating sinasabi ni dating Pangulong Duterte sa inyo. Just be loyal to our country and to our flag. Di na niya kayang tumakas. At alam niyo po yun. Di na niya kaya kayong takbuhan. Dahil hirap na nga siya maglakad, nagsusungkod na nga lang po siya. Imbis na umunlad, bigla tayong umurong. OFWs, pinapauwi natin. Noon, ginagawa natin ang paraan. In fact, si dating ng Duterte sumusulat yan sa mga king o sa leader ng ibang bansa para makauwi. And even nagre-raise tayo ng blood money para makauwi lang yung mga kababayan natin. Pero ba bakit baliktad niya Bakit isinu isinuko po ang sariling, sarili nating lahi? Hindi ko lubusang matanggap na siya ay nililiti sa ibang bansa gayong siya ay isang Pilipino. Samantalang mayroon naman tayong maayos na the judicial system sa ating bansa na nire-respeto. Kung consistent po ang gobyerno sa posisyon na ito na hindi kilalanin ang jurisdiction ng International Criminal Court, bakit hinayaan po nitong ma-implement na warrant of arrest ang Interpol mula sa isang korte na hindi naman natin kinikilala? Ang issue na ito ay hindi lamang para kay Pangulong Duterte. Ito ay malagang usapin sa soberanya ng Pilipinas ang nakataya dito. Alang-alang sa ating mga bayaning nagbuwis ng buhay upang makamit lang ang ating kalayaan. Alang-alang sa ating ngayon na patuloy na inaalagaan ang ating soberanya upang ang ating mga anak at mga anak na ating mga anak ay mamumuhay ng isang bansa na malaya at ireresperto ng ibang bansa. Pakasakit po sa dibdib na pagkatapos niya ay sakripisyo ang kanyang sarili para sa kinabukasan ng ating mga anak at ng bawat Pilipino. Imbis na ibigay sa Pilipino ang paghusga sa mga ginawa ni dating Pangulong Duterte na paglaban sa droga at kriminalidad. Sadly, hindi po ganun ang nangyari. Pilipino po ang dapat humusga sa totoong sitwasyon sa bansa. Kung mas nakakalakad na po ba ang ating mga anak noong panahon niya, hindi po nasasaktan, hindi na babastos. Kayo po ang humusga. Pilipino po ang dapat humusga. Marami pong nasaktan na Pilipino. Salamat po.